Hello! Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga incoming uploads ako. So, kumusta, kumusta na kayo dyan sa mga kachurpang at sa mga kamarites ko? Huy, sa mga kamarites ko, support me here also sa mga aking sinishare about sa mga alahas. Mas may matututunan kayo dito kaysa sa aking mga minamarites. Charot. <laughs> Ayun. So, salamat sa non-stop supporting me. Ayan, kahit nagkanda halo-halo na itong aking channel na ito, is nandyan pa rin kayo na nakasubaybay kung may mga sinishare ako about sa mga sanla update, about sa eto Q&A. Eto yung mga iniiwan yung katanungan nyo sa comment down below. Kaya comment down below para mai-shoutout tayo next time. Ayan. So, you know the drill. Gagawa tayo ng 10 to 13 minutes. Basahin natin ang inyong katanungan about sa mga alahas. OMG! Trending ngayon ang ginto. Non-stop na tumataas ang presyo sa world market. Keep on watching! Hello! Welcome back to our vlog. So, umpisa na natin para ma-shoutout ko kayong lahat. And you know the drill. Sa mga dati ko ng kachurpang. Start na natin galing kay Sir Josh Mayo. Shoutout to you, sir. Sabi niya, hi po, yung 14K gold po ba? Pwede isangla sa Palawan? Yes po, 14 carats gold yan. Why not? Na hindi pwedeng isanla, maisanla po yan, okay? Dalin mo lang yan sa pawn shop. Pa-appraise mo, ayan, pack, okay? So, next is galing kay Jasmine, ayun. So, mine yung necklace niyo, ma'am. Ayan, yung gusto niya is eto daw kasi gusto daw niya yung ganito. Ayan, yung maliit daw na cross. Yung cross is diamond ito, okay? Mine. <laughs> Sana nga, ano, <laughs> mahal ang ginto ngayon, madam. Ayan. So, next is galing kay Jansen Gaga. Ayun. Madam, nagtaas na naman ng gold. Sana magtaas na ang sanla. Nasa 3,450 na per gram, 18 carats sa Ongpin. Yes po, yan ang trending ngayon. Nagsisitaasan yung mga pinagbibilhan natin ng mga jewelry online. Ayan, kahit pala dyan sa Ongpin, nagtaas na. Kaya naman, grabe. Kahit yung pinagbibilhan ko ng subasta, OA na yung mga tinaas nila. It's like 200 pesos, 300 pesos yung mga itinaas nila. So, it's better na bibili na lang ng brand new. Pero sa mga pawn shop, hindi po natin naasahan na biglaan rin magtaas kasi may proseso po yan. May process bago sila mag-upgrade ng appraisal rate nila sa mga pawn shop. Hindi kagaya ng mga online seller or sa mga pinagbibintan natin na kahit Titingin lang sila sa taas or check lang nila sa internet kung magkano ang presyo ng ginto ngayon sa world market is bigla-biglang isang pikit lang is mag-change sila ng pricing ng mga benta nila. Sa mga pawn shop, hindi po, may mga process yan. So, hintayin na lang natin. Baka by rainy season, ganon. Siyempre, may process, may papers yan na need ayusin. Hindi yung porket nagtaas is ano. Siyempre, paano nila, malulugi rin sila kasi yung mga tinanggap nila or yung nasubasta, yung mga na anong tawag doon? Nasubasta, yes. Yung mga hindi na tinubos na mga naisanla sa kanila, syempre nakuha nila yun ng mababa, ganon. Paano nila yun i-dispose?
Ganon.
<laughs> Okay, hindi po agad-agaran. Pero for sure, magtataas naman siguro sila, kaya abangan na lang natin. Hindi po basta-basta, okay? Pero grabe talaga yung tinaas ng mga ginto ngayon. Eto ba, next galing kay Ellie Lozano. Shout out to you, ma'am. Sabi niya, hello po, pwede po bang magsanla sa Palawan o Cebuana ng linggo? Yes po. Pwedeng pwede po magsanla. Ayan. Pero check mo sa mga ibang branch kasi may mga ibang branch ng mga nabanggit mong pawn shop na sarado pag Sunday. Pero usually, open naman sila. Ang hindi lang pwede if Sunday is yung mag-redeem ka, yung tubos. Yun, walang tubos pag Sunday kasi nakasarado daw ang vault nila. Charot. Basta, sanla, okay. Renew, okay. Pag Sunday. Pero pag tubos, hindi pwede. Tubusin mo na yan sa next day. Okay? Wag lang sa Sunday. Next is galing kay CC. Ayan, shout out to you. Wow, ang mahal pala sangla sa Cebuana dyan, ma'am. Kasi may 1.5 grams din ako na stud earrings, 18 carats po. Tapos sinangla ko sa Cebuana Pawn Shop dito sa Cebu branch. Tapos ang tanggap nila is 4,312. OMG! Ang taas po, tama naman, pareho lang po tayo, madam. Pareho lang tayo na ang lumalabas na per gram is 2,875 ang per gram ng 18 carats. Pareho po tayo, okay? Which is not bad. Okay na po yan. Pareho lang yung pricing natin. Okay? So, next is, oh, mahaba-haba ito. Share ito ni Ma'am Jenny. Ayan, Jade Canlas. Flex ko dito. Pero ito ay opinion niya ha. Ayan, comment niya ito sa aking mga pinag-share kung may mga ina-unbox ako ng mga lightweight. Okay, sabi niya, may mas lightweight po ba dyan, madam? Meron akong nabili ko, walang timbang sa timbangan eh. Tawang-tawa siya with emojis. Sa weight scale, tapos yung ibang chain ang bilis masira, malala, sabi niya. Pinapraise, di tinanggap sa sanglaan ang below 0.5 grams.
Dadami ang scrap gold ko, and then emoji tawang-tawa. Baka patunaw ko na lang talaga, mas okay pa rin bumili ng standard. By the way, sa TikTok kasi 3,600 pesos ang per gramo ng ginto. If may voucher, saka nagle-less yun lang, hindi lahat ng account nagkakaroon ng less or voucher. Tapos, sa estimated grams, minsan di tugma yung sinasabi ng live seller. Yes, naranasan ko na yan. Yung sinasabi yung estimated grams and then pagdating yung item sa'yo, OMG, ang layo. Mas preferred ko pa rin bumili subasta. Nakikita mo na mas preferred ko pa rin bumibili ng subasta. Nakikita mo na naisusukat mo pa and mas mura ang price ng per gram. Siguro ibig sabihin bumibili siya ng mga subasta sa mga pawn shop kasi naisusuot niya in actual, nakikita niya in actual, okay? Doon muna tayo, Madam Jenny, sa sinabi mo na mga lightweight. Yung mga lightweight po, may timbang naman. Ba't ka bibili kasi ng as in 0 grams? Ba't ka bibili ng as in 0 grams? Of course, huwag kang bibili kung as in walang grams. Ako, yung mga finiflex ko is minimake sure ko na at least may mga estimated grams nila. Ayun. So, baka hindi lumalabas yung timbang nang nabili mo na lightweight sa alahas mo, ay sa timbangan mo na yan, isamahan mo siya ng may grams. Ganon. Ganon din po yung ginagawa nila sa pawn shop. Yung mga lightweight, pag walang lumalabas, samahan nila, syempre i-weight nila yung mabigat na item, and then isasabay nila yung lightweight na yan para lalabas yung timbang. And next, na yung pinaprice mo na hindi tinanglap sa sanglaan, saan pong pawn shop yan? Kasi po, natanong ko na yan sa mga pawn shop, nag-a-accept po sila as long as real gold, nag-a-accept sila hanggang 200 milligram, which is 0.2 grams, okay? Nag-accept po sila. Yang 0.5 na yan, half gram na po yan, ba't hindi naman tatanggapin? Nag-accept po sila, okay? FYI, nag-accept po sila. Natanong ko na yan kasi marami ring nagtanong and marami ring buyer kasi na cannot afford pa yung talagang sabi mong standard or per gram, kaya napapa-lightweight na lang sila. Kasi ginto rin naman yan, pag nag-iipon yan, pinagsama-sama mo, ginto yan. Lalo na ngayon na nagtaas ang ginto, okay? So marami na rin kasi akong lightweight and nasabi ko na many, many times sa aking mga vlog pag may mga ina-unbox ako na may pinaggagamitan ako, okay? Binibenta ko, pinaparaffle ko para maging mas more money, charot. At mas more ginto, charot. Yun, kaya ako bumibili. And for vlogging, kaya ako siya ina-unbox, hinuhaul sa inyo, and sinishare ko kung saan ko binibili just in case if you want to buy para iwas scam. Ganun po yung ginagawa ko, okay? So, opinion na yan, and thanks for sharing and watching and supporting my vlog, okay? So, comment down below again kung may i-share ka pa Ayun, yung sabi mo naman na pricing sa TikTok, depende nga po kasi sa akin, talagang naghahunting ako charot ng may mga voucher, nag-liles, may promo, ganon. May nabili nga ako, nakachamba ako ng 2,760 pesos ang per gram ng brand new pag ika-calculate ko. So, hindi ako lugi doon. Ayun. And isa pa is TikTok affiliate ako. So, yung mga alahas, kung eligible naman siya sa commission, nilalagay ko siya sa aking TikTok shop para may at least discount and then mapupunta sa aking account. Kaya malaki rin yung nababawas talaga para sa akin. Okay? Next is galing kay Dion Bautista. Shout out to you, sir. Sabi niya, ay, madam pala ito, Dion Bautista. Sana ay link katulad ng Cathy Overruns 20 and blah. Yan. Lumalabas na mga account. Tapos sana yung complete name ng mga stores ibigay sa comment section, di lang verbal po. OMG. <laughs> Ay, okay. Ito yung mga sinishare ko nga na pinagbibilan ko ng mga alahas. Gusto ni madam na ilagay ko daw sa comment. And nasagot ko na nga na yung mga sinishare ko is nasa description below po, okay? Click nyo lang yung video and then click nyo pa yung sa may baba. Nandun lahat sa description below. Okay, flex ko dito kung saan nyo pwedeng makita. Ayun. And then, nag-comment naman na siya, nakita niya daw niya. Nakita na daw niya, okay? So, that's it. Thank you, madam. Next is galing kay Ma'am Mary Caris Charis Matias. Shout out to you. Palawan po next. Sa amin, 3K kuha. Cebuana 2.8. Nagpa-price din po ako today. Baba pa din, mahal na gold. Oh, yan. Nasabi ko na kanina, hindi porket mahal, nagmahal kasi oras-oras yan, ano, oras-oras, parang araw-araw nagtataas yung mga pinagbibilhan natin ng mga alahas, di ba? Kasi nasa sa kanila yan, tao sila. Nasa kanila na yon kung gusto nila lang magtaas, magbaba. Hindi kagaya sa mga pawnshop, sabi ko may mga process yan, hindi basta-basta. Ayun, ako nga, yung pinagbibilhan ko ng subasta, ang OA na yung price kasi sobrang taas na yung mga idinagdag na pricing is subasta sila. And parang ngayon, parang na-check lang na nagtaas ngayon and then magla-live bukas, dinagdagan na agad, o di ba? Siyempre, understood naman na doon sila kikita ng malaki. Yun, ganun yung kagandahan rin ng pag-invest sa mga alahas talaga kasi once na nagtaas ang mga pricing ng mga ginto, yung value din ng alahas mo, alam mo na tumaas na rin. And of course, sa mga seller talaga, yun yung chance nila para kumita ng more, more, more kita. Ayun, ganun yun, okay? <laughs> Business po nila yun. Okay, next.
Galing kay Ma'am Risa Castillo. Shout out to you, ma'am. Sabi niya, sa lahat po ba ng Villarica, ganyan po ang per gram ng sanla? Ayun, so comment niya ito sa Villarica Sanla update ko. Depende po, madam, sa location and sa branch and sa appraiser and sa alahas niyo po kasi minsan pwedeng magkapareho po yung nabanggit ko and sa location nyo or either mas mataas sa location nyo, mas mababa sa akin kasi maraming nagko-comment na viewers natin na mas mataas yung sanla sa kanila and meron din naman talaga yung mas mababa yung sanla sa kanila and mas mataas yung binibigay kong sanla update. Yun yung iba na halos hindi naniniwala kasi nga mas mababa daw sa kanila and isa pa is yung location talaga. And I think may mga lalo na pag nasa probinsya ka, parang may provincial rate, ganon. So, I don't know. Hindi po pare-pareho, okay? Kaya try mo pong mag-ikot-ikot sa mga branch ni Villarica hanggang sa makuha mo po yung pinakamataas. Okay, madam? Thank you. Next is galing kay, shout out to you, madam. Sabi niya, ang baba ng 22K kung 3,315 per gram nila, magkano kaya 22K sa ibang pawn shop? 22K is 3,315 sa Cebuana po. Yung 3,315, isa mo po nakuha ito, sir? Kasi ang 22 carats is 3,515, okay? So, pa-double comment na lang po, sir, kung ano po yun. Next is, galing kay Akihiro Trupa. Ask ko lang po, Ma'am Beth, may naparimata na po ba kayo kay Villarica? Kasi kaya ko po natanong, eh, may naparimata ako dati doon, isang lako 4,000 plus lang. Unlike sa Palawan, mas mataas pa. Lalo na sa Cebuana, pinakamataas laki ng difference. Okay, honest to God, honest to God, <laughs> honest to goodness. <laughs> Ayan, so very transparent ako sa inyo. Yes po, marami, marami na rin po akong naparimata sa Villarica kasi sila yung pinakamataas, di po ba? So kung gusto ko mag-dispose ng mga jewelry and then hindi ko siya balak tubusin, is sa Villarica ko siya dinadala. But yung mga dinadala ko or pinupawn shop ko or pinaparimata ko is yun yung mga old investment ko like year 2015, ganon. It's like yun yung mga nabili ko ng 2,500 per gram. Ganon. Hindi yung mga binibili ko ngayon is yun yung mga dadalhin ko sa pawn shop. Hindi po. And pag talagang gipit na gipit ako, wala akong pera, yung mga old na investment ko ang sinasanla ko. Okay? And then, pag gusto kong bumili ng other item, other design, lalo na pag old design na yung aking mga alahas, which is old investment nga, di ba? Pangit na and magaganda yung mga nagsisilabasang mga design ngayon ng mga alahas. Ganon. Pinopawn shop ko, yeah, hindi ko na siya tinutubos and then bumibili ako para at least may souvenir ako ulit. Tinitrade ko siya, bumibili ako ng mga ibang alahas and then, of course, may pera pa ako. O, di ba? Ganon po yan. <laughs> Ganon po yun, sir. Okay? Yes, and make sure pag nagparimata ka, makuha mo talaga kung magkaano yung pinakamataas na appraisal bago ka mag-decide kung hindi mo siya tubusin or tubusin mo. Tama ba? <laughs> Ayun. So, hindi ko alam kung ano yung sinabi mong 4,000 plus, sir. Ano, ilang grams yan. Okay? So, next is galing kay John Lois. Shout out to you. 18K, nung last month, nagsanla ako 3,240 per gram dito sa Alabang, Villarica. OMG! Same lang po, sir. Mataas. O, di ba? Yun yung sabi ko sa aking vlog na yan. At least at 3,200 to 3,300 pesos ang per gram ng 18 carats. Thanks for sharing. Okay, next is galing kay Jenny. Again, Jade Canlas. Sa Cebuana naman, 2,900 plus per gram ang 18 carats. Hindi pa nakaless ang percentage na ikakaltas nila. Saan yan, ma'am? Ang taas naman kasi yung sa akin na sinishare ko sa mga sanla update ko ng Cebuana is 2,875 pesos ang per gram ng 18 carats. Ayan. Mataas po sa inyo na 2,900 pesos. Okay? So, next is, galing pa sa kanya pala ito. Ilas na natin bago ako gagawa ng part 2 na Q&A natin kasi mahaba-haba na ito. Galing din kay Madam Jenny. Sabi niya, kanina galing mi sa Jaro Pawn Shop, 2,400 lang per gram ang tanggap ng 18 carats. Hindi pa kaltasado ang interest, kaloka. OMG, napakababa po ng 2,400. And yung interest naman po, madam, is ba't nyo inaano yung interest? Konti lang po yung nililess nila na advance interest. 0.04 lang po yung kinakaltas nila na interest niyan. Para rin po yan sa inyo, parang it's like advance interest yan para just in case within the maturity date is kung magkaano yung value nung sinanla mo, yun din yung babayaran mo. Kasi nga, hindi ka na magbabayad ng interest. Kung isang buwan lang, kung 30 days mo lang siya i-pawn shop and then tutubusin mo lang. It's for you din yung advance interest. Okay? So, yeah, that's it for today's vlog. Thanks for watching. And you know the drill. Feel free to comment down below kung may mga katanungan kayo, suggestion kayo, tuturo kayong murang bilihan ng mga alahas online. Comment down below. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.
Abangan nyo po yung next, may Q&A pa tayo. Mahaba na kasi ito and mainit, OMG.